So ayan mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So ayan mga pre, for today's video ay umuwi tayo sa bahay dahil may order tayo ng Platinum King Mollies at ng Japan Blue Gold Double Sword. So sa araw na to mga pre ay kukuha tayo ng forty pieces na Platinum King Mollies. So kanina ay pinakyat ko na yung iba. So nakikita nyo, ayan. So nandyan na sa itaas ng net. So yung mga uh, Platinum King Mollies na nasa taas ng net ay hindi ko yan sinelect. So kinuha ko lang ng net. Pagkatapos nilagay ko dyan sa taas. Uh, kasi hindi natin ito pwedeng galawin lahat kasi nasa three hundred fifty pieces ata to. So pagkatapos, uh, forty lang yung kukunin natin. So dito naman ay uh, yung Japan Blue Gold Double Sword natin. So ito na yung huling uh, batch na mai-out ng ating uh, uh, mini guppy farm. Ayan, <laughs> mini guppy farm talaga. So ayun mga pre, ito. Uh, kanina nakuha ko na yung Japan Blue Gold Double Sword. So kinuha ko na lang kasi wala namang uh, tagahawak ng camera, so mahirap. Uh, ayan. So ang laki na ng isa, oh, tingnan nyo. Uh, semi-breeder na yan, breeder na nga. So ito yung idadagdag natin sa naunang harvest natin. So nakapanood ka ng vlog ko. So ito yon. Uh, yun. Uh, idadagdag natin to. At syempre, ayan, uh, ilalagay muna natin dito para hindi sila uminit yung tubig kasi kukuha tayo dito ng uh, Platinum King Mollies natin. So forty pieces lang yung order sa atin kasi may kasabay ito na uh, Gold Dust Molly tsaka Black Lyre Tail na Molly na i-ship natin. So ayun mga pre, uh, siguro umpisahan ko na pagkuha para makauwi na tayo. Let's go! So ayun mga pre, Uh, ilalagay ko na lang sa plastic, direkta siguro. Dahil wala naman tayong tagahawak ng camera, kaya ilalagay ko na lang. So ayun mga pre, umpisahan ko na. Let's go!
So ito na mga pre, yung mga Platinum King Molly, ayan, no? May mga malalaki na talaga. Tsaka yung iba, ah, kasi apat na batch to yung nilagay ko dito. So kukuha ako para makita nyo. So ang bilis, hindi talaga mahuli. Ay, wala akong makuha.
Oh!
So ito, net na lang yung gagamitin natin para makuha natin. Ayan. So ito yung example ng Platinum King Mollies na ibibigay natin sa ating customer. Ayan. So kukuha tayo ulit ng forty pieces. So nakaraan nakakuha na ako dito ng thirty-five pieces na may order din. So ngayon ay kuha tayo ng forty pieces. Ayan. So direct ako ng mga pre sa plastic kasi baka mahulog yung camera ko. Nako, patay tayo dyan. So hindi ko na pinili to mga pre. Meron pang <laughs> ah, grabe. So mga pre, hindi ko expect na ganito talaga, ganito kasarap yung masahe ng Platinum King Molly. Ayan. <laughs> Nakakiliti. <laughs> Hindi ako makakonsentrate. <laughs> So ayan mga pre, ang hirap mag-concentrate na manguha kapag ganito. Parang isang libong langgam na kumakagat pero hindi masakit. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Ayan. So gutom na gutom sila. Ayan, akala nila yung paa ko lechon. <laughs> So grabe, sobra. <laughs> Ah, kiliti. So sana ma-experience nyo to <laughs> mga pre. As in, ang sarap talaga. So ayun mga pre, siguro uh, magre-relax muna ako sa free na foot spa ng Platinum King Molly. So total, uh, hindi naman ako <laughs> nagmamadali. So upo muna ako dito at mag-relax. Let's go. Ah. <laughs> Ah, sarap. Ah. Oh, grabe. <laughs> Ah, talagang <laughs> so mga pre, ah, kung <laughs> dito lang kayo, ay talagang ang sarap. So subukan nyo sa mga alaga nyo. Talagang ang sarap. Talagang na, hindi siya masakit. Ah, talagang nakakiliti lang. Ayan, tingnan nyo. So parang ano, hindi ko hindi ko ma-explain yung sarap tsaka yung basta yung kagat mga pre, talagang <laughs> So mga pre, matagal na sa akin yung mga alaga na to. So first time na nag-harvest ako, na nakalusong <laughs> ako na, <laughs> na ganito yung ginagawa nila. Kasi ah, kapag nag-harvest ako, ah, tumatakbo sila <laughs> lahat, nagtatago. Pero ngayon, <laughs> oh, masarap. So sana ma-experience to ah, ng ibang kahabi natin. So ito yung isa sa mga masarap na benepisyo sa fish keeping. So hindi ko pin-expect. So naranasan ko na yung gapi, naranasan ko na, na rin yung uh, danyo. Pero iba to <laughs> mga pre. <laughs> Whew. Talagang nakakawala ng pagod, nakaka-relax. Hindi ko mapigilan yung tawa ko kasi ang talagang ewan, hindi ko maintindihan. Whew. So siguro mga pre, umpisahan ko na ulit itong pagkuha. Let's go! So ayun mga pre, ah, nandito na yung mga Platinum King Mollies natin. So pasensya na hindi ko na kanina na videohan kasi na-overwhelm ako sa sarap ng foot massage ng ating Platinum King Molly. <laughs> So hanggang ngayon, hindi ko mapigilan yung tawa ko. So ayan. So marami na namang mga fry yung mga breeders natin. Ayan sila, o, tingnan nyo. So time lang para makuha lahat niyan. Kaso wala pa tayong paglagyan. So ito, yung mga gold dust molly natin na lyre tail na soon manganganak na rin. So ayan. So marami tayong paghahandaan dito mga pre. So at syempre yung mga Platinum King Mollies natin ay i-release natin yung nasa taas ng net para naman uh, makapagpahinga sila. At pagkatapos nito ay uwi na rin ako sa fish store. So dalhin natin doon at uh, i-acclimate. So mamaya mga pre, papakita ko sa iyo yung nakuha nating Platinum King Molly. So ilalagay natin sa uh, viewing tank para naman uh, at least clear yung vision nyo. So hindi to, hindi pa to mga pre semi-breeder. So juvie size pa lang yung mga to. Pero magaganda yung mga katawan nila. So hindi yung typical na mollies na mahaba at saka payat. So mamaya makikita nyo kung ano yung itsura niya pagdating sa viewing tank. So update ko na lang kayo mamaya mga pre. So ayun mga pre, acclimation time. So pinaka-importante sa lahat yung acclimation para naman na uh, mag uh, the same yung temperatura ng tubig na nandito sa pet shop at saka doon. So dito natin yan ilalagay sa tank na to mga pre. So nasa five days na yung tubig dyan. So dyan natin lalagay yung mga Platinum King Mollies natin.
So ayun mga pre, yung mga Platinum King Molly natin ay nandito na sa kanilang tank. So sa mga nagtatanong, yung size ng tank na to ay twelve by twelve by twelve. Ayan. So yung ating uh, Japan Blue Gold Double Sword ay nandyan at yun. So dito natin yan ilalagay sa nauna nating na-harvest. So may order tayo na eighteen pair bound to Roxas City. So ayun mga pre, uh, pagpahingayin muna natin sila. May time pa naman. Meron pa silang two days and uh, two nights na para makapagpahinga. So eh, kukondisyon natin to para sa shipment natin. So ayun, uh, ito lang siguro muna mga pre yung ma-update ko sa inyo. So abangan nyo yung delivery natin. So marami tayo ditong stock, mga glow tetras natin, ayan. Mga barbs natin, angelfish natin. So marami tayo dyan. Mga maliit na tetra, ashubunkins, koi. Ayan. Meron tayo dito mga molly. So itong mga mollies na to, yung black lyretail mollies. At saka yung mga gold dust mollies natin, ng mga breeders. So kasama yan sa i-ship natin sa Roxas. So dito may mga angelfish, blackmore, uh, red and white oranda, at syempre yung mga accessories natin, ayan, kompleto yan. Tsaka yung mga fish foods natin, ayan, kompleto. So bisitahin nyo kami dito sa Rian Aquatics and Accessories. So ayun mga pre, sa hindi pa nakapag-subscribe, pakiclick naman po ng subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ginagawa ko. So mga pre, hanggang dito na lang video natin. God bless us all and bye-bye!